Kung papipiliin ka, ano ang gusto mo? Nangungupahan ka malapit sa pinagtatrabahuhan mo pero walang kasiguraduhan kung saan ka maninirahan pagtanda mo? O habang nagtatrabaho ka ay nagbabayad ka ng mababang monthly payment sa bahay na matatawag mong sa iyo panghabang buhay? I'm Michiell L. Malit, an accredited real estate salesperson from R R C T Realty and Marketing Corporation. Karamihan sa ating mga locally employed ay may monthly basic salary na sixteen thousand. Kung ikaw ay isa sa minimum wage earner at nangangarap ka magkaroon ng sariling bahay, masasabi mong mukhang imposible na makapagpundar ka ng ganito dahil hindi kaya ng monthly income mo. Masasabi ko din na imposible talaga lalo na kung ang hanap mo ay yung malilipatan mo agad-agad, yung fully finished na at gamit mo na lang ang kulang, yung walking distance lang sa mall at malapit sa Metro Manila. Merong ganyan, kaso nga lang po, apartment. Pero sa totoo lang, kaya mo talaga magkabahay. Dahil may mga housing developer na nag-o-offer ng very affordable housing para sa mga minimum wage earner. Makakahanap ka ng disenteng bahay, yung accessible na hindi malayo sa kabihasnan at safe para sa pamilya mo. Gaya ng project ng Apec Homes sa Tarlac City na Uptown Village at Liberty Homes. Socialized townhouses, two-story, bare type turnover kaya mako-customize mo depende sa'yo at sa budget mo. Gated community at accessible pa dahil located ito along National Highway. Pero higit sa lahat, ang project ay sobrang abot kaya. Ito talaga ang masasabing rent to own dahil nasa three thousand plus lang ang monthly bayad sa Pag-ibig. Kaya kung ikaw ay naghahanap ng sariling bahay, consider mo na itong project namin sa Tarlac City. Kahit below minimum ang salary mo, qualified kang mag-avail dito. Connect with me para matulungan kita. I am Michiell L. Malit, bringing dependable and smarter home buying experience.